Hello everyone, happy Wednesday, and I am Ezia-el's mom and welcome to our channel. Ang mga video po namin ay tungkol po sa buhay namin at isi-share namin sa inyo kung paano namin hinahandle si Ezia-el. Si Ezia-el ay na-diagnose na may A S D or Autism Spectrum Disorder. And nalaman namin na may autism siya at the age of two, pero na-diagnose siya at the age of four. Kung interesado kayong malaman yung buhay namin ay don't forget to subscribe to our channel para uh, ma- ma-update kayo sa aming mga bago na video.
Kararating lang ni Ezia-el ngayon galing sa school. Um, nag-aaral siya sa SPED or Special Education dito lang sa amin sa West City Elementary School. At yung klase niya ay one hour a day lang, eight thirty to nine thirty. Tapos dito sa bahay ay meron kaming pinapagawang mga activity sa kanya.
This is Ezia-el's, um, ito yung favorite book ni Ezia-el about animals. Um, marunong na magbasa si Ezia-el ng mga konting words, pero may mga words pa na nahihirapan siya. Come here, Ezia-el! Si Ezia-el po ay hindi po siya um, yung autism na sinasaktan yung sarili or nag-headbang, ganun. Um, very careful po siya sa kanyang sarili. At aware po siya sa mga bagay na nakakasakit sa kanya or sa iba. Hindi po siya nananakit. Hindi din po siya hyper na bata. Um, ayan, ganyan lang po siya. Ah?
Buang or crazy.
At ito po yung aking asawa. Ayan. Si Joel.
Magkurong ang kamot ko manginaw ko. Later, later.
Wow, what's that, Ezia-el?
Go.
Okay.
Kuan nimo nimo lingaw sa kuan niya painting. Wala nimo gi kuan niya sa painting yun. Buot pasabot sa painting. Kasi buot pasabot sa painting.
Pat a cake, pat a cake,
Oh, mura magabot og vibrant color, mura man kag gatanaw nga nalipay mo ka.
baker's man.
Pasabot sa imong answer ba gatanaw ka nga nag-enjoy ka, nalipay ka, kay naay mga color-color.
Make
Mura pasabot sa imong answer. So wala ka tanaw kung unsa buot pasabot.
lots of
Okay, padayon na na. Okay, padayon na sir.
cakes
Sir, kadua.
as fast as you can.
Oh, saman.
Mix them and pour them and bake them till they're through.
Team. Unsa unsa? Sige, larga.
Then gobble them up.
Kay answer lain.
Pan delicious too. Wow, where's the cake? Where's the cake?
Yay.
Pat a cake, pat a cake. Little Miss
Unsa lang si Inchong yun akong kuan?
Muffet sat on rain, rain. What's this?
Go.
Away. Great big monsters. Hi!
Oh, dala kang share, hoy.
Ito yung brother ni Ezia-el. Ayan, kagagaling din sa school. Say hi! Hi, guys!
Hi guys.
Welcome to our channel.
What's going channel?
Ayan. Galing po siya sa school. Ang bak, uh, why did you bring this one?
I bring it to school.
Why? Anong gidala ni nimo? Kay?
B
Ha? Mahulog ka sa floor?
Unsa?
Gigamit ni nimo wala?
Magamit ko.
Unsay imong gi-eat?
Chocolate.
Wow, eat ka chocolate?
Nana siya Filipino attire kay pa Filipino attire daw sila ugma.
Mm.
Pana mag ana siya og panyo ni sanina nga t-shirt yung puzzle mo nila.
Ingon siya?
Filipino attire.
Hi everyone! This is our small family.
Nine, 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 nine.
No, Ezia-el.
Sorry, nice.
No.
Off your mouth.
No.
Ha, ha. Jesus.
Yeah. Pray. In the name of the Father. Pray Jesus.
Father, Son, Holy Spirit, Amen.
And pray. Do not shout. We will eat. We will eat later. You need to wait. You like fish?
Dog.
Dog? Say hi.
Dog.
Dog. You like dog?
Cozy.
Wipe your nose dito.
Fish.
Yeah, later. We will eat, okay? We need to wait for Ate. Shh, do not eat that one. It's dirty. Ezia-el likes to eat fish. Why are you crying? Ngano ni cry ka, ha? Why are you crying? Why are you crying, Ezia-el? You like fish?
Milk.
Uh, later we will... No milk. Later. You're not a baby. Quiet.
Umiiyak si Ezia-el dahil dito. Favorite niya fish. Ayan. Later, we will eat this one later, okay? For lunch.
Wait, later lang. Mapasok ka, ana.
Ito po yung aking happy family. Ito po yung aming masayang pamilya.
Happy, happy family.
Ayan yung mga kapatid ni Ezia-el. Mga kapatid ni Ezia-el, si Ate Langging at si Inchong. Tapos, ito yung kanyang cousin, si Kuya Lucky. Anak po siya ng kapatid ko. Tapos, ayan, kakain na kami. Set, go!
Yeah, hold on, hold on. Thank you, Lord, sa pagkaon, Lord. Good health me. And kusog ani among pagkaon, og blessings kada adlaw. And give us our peace, and give us wisdom, and protect us everything, Lord. Ikaw gyud among uh, doktor kung magkasakit mi, ikaw ay nakabalo sa tanan. Amen. Father, the Son, Holy Spirit. Cover your mouth.
Ngayon po ay matutulog na kami. Ayan. Good night, everyone. Thank you for watching. Si Ezia-el. Asa si Ezia-el? Where is Ezia-el? Nandito po si Ezia-el. Dito po siya matutulog sa baba. Doon po kami. Bye!